Take with you. How can you have the best visiting experience?
Hello guys! Ngayong araw ay papasok kami dito sa mga Giant Eggs dito sa Art at Harbour twenty twenty-four sa teamLab Continouos. Kasama nga natin ngayong araw si Majo at si Girl Lalu. So guys, free entrance lang papasok dito sa mga Giant Eggs kung gusto niyo siyang malapitan. Ayan, pwede kayong mag-book sa Klook apps. Ayan, uh, free entrance pero need siyang i-book sa Klook. At kapag nakapag-book na kayo guys ay may papasok sa email address nyo na Q R code. Yon ang ipapakita nyo dyan sa bantay. So, makakapili din kayo ng oras. Ang pinili namang oras ay six thirty p m. Yun yata yung pinakamaaga guys na booking niya sa gabi. Kasi para sa mga lights ng eggs. So, six thirty yung kinuha namin para makita pa namin sila ng, ng umaga. Tapos, naghintay na lang din kaming dumilim. So, yun guys, papasok na kami dito sa Tamar Park. Dito to sa Admiralty.
At least wala pa six thirty. Iniwan ang kasama. Pag na doon ka na sa mo si Mark.
Eh.
避免场地过度拥挤，确保观众有舒适的体验。大会或视乎情况进行清场。
Team Love.
听到清场广播，请依照工作人员指示有秩序的离场。假如遇上突发紧急事故，请保持静止，
Okay. Thank you.
指示有秩序的离开。
Majo. Yeah, marami nagdabantay. So, hindi kayo makakapasok basta-basta kung wala kayong Q R code.
Para yung
Magkasunod tayo. Sino?
Nagche-check pa rin sila. Mamaya kasi nagche-check pa.
Thank you. Thank you.
At least nauna tayo sa kanila. Kanina sila nauna.
请准备二维码门票进场。 Welcome to the teamLab Continuous Exhibition. Please have your Q R code ticket ready for checking.
Ah, oo. At least may checking. Oo, nag-iwalay yung kanina.
So, yan. May nag-check ng Q R code dyan. So, papakita niyo yung Q R code nyo bago kayo makapasok sa loob.
Siguro, oo, last na dito.
So, ayan. Papasok na tayo, guys. So, yung kinuha naming oras ay six thirty. Ayan. six thirty. Thank you. Ayan.
Dandahan lang daw.
Okay na, wala na na.
Wala na yata.
Wala na. Bye-bye, te.
Basta maghanap ka lang ng naka-yellow.
Ay, salamat.
Siya, te, yung nag-book nun. Siya.
Andito na yata labasan. Pwede, pwede nang labasan dito, di ba?
Sa kanyang book yun. Hindi ko lang, te, alam kung saan ang labas.
Oh, no!
Ako yung nagulat. Iyak na yung bata eh.
<laughs>
<laughs> Marami naman kasawa, puro puti na seven na bako. <laughs>
Hintayin natin yung dumilim, tapos sabay labas.
Madilim naman, parang ano, iba-iba kulay na.
Ayun na oh, nag-umpisa na dumilim. Kaya siguro walang masyado nag-book ng six thirty.
Mga iba yan, B A.
Hanggang anong oras ba? Ano yung palalabasin tayo pag ganito?
Hindi yata.
Maybe kung marami na.
Gusto ko dito, Majo.
Video yan.
Siya na, nag-iba na iba na yung ilaw. Gumagabi na, dumidilim na.
Ay, ito maganda na siya. Hey, say cheese!
Ang mga itlog. Ayan, gabi na. Punta tayo dun sa tabing dagat. Ayan, hanggang tabing dagat siya. Ayan, oh. Ang mga itlog.
Saan tayo lalabas?
Okay, exit na tayo guys. Uwi na. Uwi na. Okay, thank you teamLab. Nakalapit kami sa mga egglog. Nasaan yung exit? Mag-exit na kami.
Ano, tapos na?
Let's go. Saan yung exit? Okay. So after nyo mag-picture dyan, at picture, pwede na mag-exit. We can exit here. Thank you.
Ano
Yes.
Only exit, yes.
Mag-exit sa malapit na sa dagat. Babalik na tayo doon. So ang ganda kasi maayos yung papasukan mo.
Parang gabi lang dito si Heart, no?
Parang hindi nila tinapos din yun eh. Kumuha lang sa few.
At dito na nga nagtatapos ang ating paggala dito sa Tamar Park, dito sa Admiralty. So guys, kung pupunta kayo dito ay mas magandang dumaan kayo sa Admiralty Station, Exit A. So pag exit nyo guys sa Exit A ay iikot kayo sa likod, makikita nyo na ang escalator paakyat sa Tamar Park. So nandun na mismo ang entrance. Pag akyat nyo sa escalator, makikita nyo na kagad ang entrance. So nag-enjoy naman kami guys dahil nakalapit kami sa mga giant eggs at nakita namin yung magagandang kulay niya sa gabi. So, kaya nag-enjoy naman kami sa pagpasok dito. So hindi rin siya ganun kahirap mag-book guys. Kasi nung araw din na yan kami nag-book. So try nyo lang na i-book siya ng noon time, around twelve to one P M kami nag-book. No, nakakuha kagad kami ng slot ng six thirty P M nung araw din na yon. Kaya nakapasok din kami sa loob ng teamLab Continouos nung Sunday. Pero guys, kung ayaw nyo naman pumasok sa loob at ayaw nyo na mag-book, makapasok sa loob, okay lang din kasi kahit nasa labas kayo ng Tamar guys, may daan naman dun sa gilid, so makikita nyo rin siya. Dahil hindi naman siya as in sarado yung daan, masisilip nyo siya sa loob kasi parang, uh, alambre lang yung pinakaharang niya ron sa gilid. Kaya makikita nyo pa rin yung mga giant eggs. Yun nga lang ay hindi nyo, hindi kayo makakapasok sa loob, hindi nyo siya mahawakan at hindi kayo makakalapit sa mga giant eggs. Pero sa bandang tabing dagat guys, meron silang isang open area doon na pwede kayong pumasok na may konting, may konti rin silang eggs na nilagay doon na pwede nyo lapitan. So yun guys. At ang display na to guys ay hanggang June two lang. Kaya kung balak nyo pumunta doon ay yun, hanggang June two lang siya guys. Kaya kung gusto nyo pumunta ay mag-book na kayo bago pa mag June two. So kahit guys hindi kayo dito nagtatrabaho sa Hong Kong or hindi kayo taga Hong Kong, ang mga tourist kayo, pwede kayong pumasok dyan. Basta i-book nyo lang siya sa Klook apps. Ayan, makakapasok kayo dyan sa loob ng mga giant eggs. So yun guys, uwi na rin kami after thirty minutes. So six, uh, six thirty kami pumasok at kailangan na rin namin lumabas ng seven o'clock dahil nga uh, kailangan na namin umuwi. Pero kung gusto nyo pang mag-stay dyan ng mas matagal, kahit six thirty kayo pumasok ay okay lang. So hindi naman kami pinalabas. Kami yung kusang lumabas <laughs> dahil kailangan na namin umuwi dahil may mga curfew kami sa aming day off. Pero mas maganda siya guys kung papasok kayo ng six thirty. At least malalapitan nyo pa siya ng maliwanag pa. At hanggang dumilim ay nandyan kayo. So mga seven yan, madilim na siya. Kaya mas maganda kasi siya guys pag madilim. Kasi nga yung mga lights niya, nag-change yung lights niya. So, kaya maganda siyang, uh, tingnan. At maganda na rin mag-video or mag-picture-picture.
Salamat na rin sa ating mga nakasama ngayong araw na si Girl Lou at si Madjo. Kaya wala sa plano na pagpunta rito ay basta naisipan ko lang na i-open yung Klook apps ko at tingnan ko yung date, kung anong available na date meron. So nakita ko yung today, yan, may date sila na available at may, at may six thirty p m na slot. So kinuha ko na siya kagad, ibinook ko na agad. So dalawa kami nag-book guys, kasi nga sa isang booking ay kailangan ay two person lang. So tatlo kami, kaya yung isa ay nag-book pa, si Madjo, nag-book din siya ng, ng isa pa. Kaya nakapasok kaming tatlo. Hanggang sa muli guys, bye-bye!